Naitulong, wala ka nang naiambag. O, 'di ba? Pupunta ka na lang sa field para magbigay ng relief. O, hindi mo pa magawa. Eh, buti ang ating mahal na Pangulo kasama ang kanyang gabinete, talagang pumunta sa field. Pero abala ngayon ang ating mahal na Pangulo sa pag-iimbestiga. Okay, kasi pinaiimbestigahan niya itong flood control dito, mga kababayan. Oh, sa Cebu, dahil na nakakawindang eh. Oh, ang dami po nawindang. Oh, kahit ang ating mahal na Pangulo nawindang sa nangyari, di ba? Kasi nga, sino ba mag-aakala na ganito mangyayari dito sa Cebu? Oh. Kaya kayong mga taga Cebu, no, mag-ano na po kayo. Kahit dito sa atin sa Luzon. Okay, Luzon, Visayas, Mindanao, maging mautak po tayo sa pagboto sa susunod na halalan. Iboboto nyo ba si Tikboy? Iboboto nyo ba si Tikboy, mga kababayan? Si Anjo Yllana? Oh, kasi tatakbo daw eh, 'di ba? Pinatatakbo ng kanyang best friend. Oh, bago na best friend niya ngayon. Oh, si Robin na po ang kanyang best friend. Nak nantokwa, oh, Diyos mio, Cartimar. Dadagdagan po ni Robin Padilla ang tanga sa Senado. Yun po yung kagustuhan ng mga DDS. Kailangan mga tanga yung nasa Senado. Diba? Oh. Eh kayo, mga kababayan, kung kayo tatanungin, pasado ba si Tikboy? <laughs> Pasado ba itong damuho na ito? Ako, para sa akin ha, mga kababayan. Ako, Diyos mio, Cartimar. Walang, hindi papasa, wala sa kalingkingan. Oo, hindi papasa bilang isang senador, mga kababayan ko. Ha? Hindi po papasa bilang isang senador. Dahil bakit po? Dahil, oo, sa kawalangyaan ng kanyang amo. Oo. Siguro, planong ipaghigante yung kanyang amo. Sige, amo, tutulungan kita. O, tatakbo rin akong senador sa darating na eleksyon. Para dalawa na tayo, di ba? Ala, kilala nyo naman yung amo niyan, di ba? Natalakay na natin kahapon yan kung sino ang kanyang amo. Di ba? So, kaya ito mga kababayan, itong mainit na diskusyonan regarding sa flood control issue, eh, hindi natatapos dito sa pag-iimbestiga po sa Cebu. Okay? Nagpapatuloy yan mga kababayan sa iba't ibang panig. Luzon, Visayas at Mindanao kailangang imbestigahan. Oh, yan ang sabi ng ating mahal na Pangulo at yan ang ginagawa ng ating mahal na Pangulo. Diba?
Kaya maganda maganda ang resulta nitong ano na ito so far. Eto nga mga kababayan, bagong balita, 'di ba? Fresh na fresh, kahapon lang ito. Oo, 'di ba ang sabi ng mga taga Davao, ayan, shout out ha. Hindi naman taga Davao talaga halos lahat eh, mga maka Duterte, hindi po. Sabi ng mga DDS sa Davao, okay? I-ano na lang natin, be specific, ika nga. Ang sabi ng mga DDS na taga Davao, mga kababayan, okay, malusog daw ang kanilang bayan. Malusog daw ang Davao. Maayos ang Davao. Walang korupsyon sa Davao. Walang droga, walang korupsyon, etc. Walang baha at all. Oh, 'di ba? Eh, trending na trending ang Davao kasi nauuna kasi yabang eh. Yan yung sinasabi natin mga kababayan. Nauuna yung yabang. Oo. Tapos pag nilatagan mo ng resibo, o anong sasabihin ng mga DDS sa ating mga loyalista? Sasabihin nila, bangag. O, di ba? Wala na masasabing matino eh. Di ba? Kasi yung hanggang doon lang ang utak ng mga DDS, mga kababayan. Hanggang doon lamang po. Wala nang iba. Wala nang mararating ang utak kokote nitong mga ito. So, eto na nga mga kababayan. Pakinggan natin itong balitang ito hinggil dito po sa issue sa Davao, okay?
Structure at naka-install na rockfall netting sa Junction Shrine Hills ng Davao City Diversion.
O, ulitin natin, ulitin natin.
Inspeksyon ng DPWH at ICI ang ilang flood control project sa Davao City.
Nak.
Isa sa mga ito,
Oh, ayan ha, in-inspection ng DPW, bagong DPWH. Itong Davao City regarding sa Ghost Project. Ghost Project, mga kababayan ha. Oh.
bumigay 8 buwan lamang mula ng
Naku, yon lang, 'di ba? 8 buwan pa lang bumigay na. Bumigay na po itong ano na ito, flood control project na ito. Oo. Ito yung sinasabi ng mga taga Davao, mga kababayan, na masigla ang kanilang ano. Meron, wala daw ghost project, wala daw anomalya, flood free daw, okay? O, kwento nyo sa pagong. Mga DDS lang naman ang nagbi-build up dyan. No?
matapos. Nakatutok si Argil Relator ng GMA Regional TV.
Ininspeksyon kanina ng Department of Public Works and Highways at Independent Commission on Infrastructure ang itinayong Road Slope Protection Structure at naka-install na rockfall netting sa
Grabe, no? Nakita niyo mga kababayan. Wala man lang road. <laughs> Wala man lang nabuo. Diba? Ano yan? Walang simento. Diba? Kahit simpleng hollow blocks na lang sana mga kababayan. Kaso wala po makita dyan sa Davao City. Ano na nangyari sa 51 billion peso? Nasa isang distrito lamang po. Tandaan nyo ito mga kababayan ha. Isang distrito lang yung 51 billion pesos ha, na flood control project. Oh. 51 billion ha. Oh, ang usapin dito mga kababayan. Oh. Eh, dun sa mga tangan DDS, hindi talaga nila maiintindihan yan. Magbubulag-bulagan, magtatanga-tangahan pa yung mga yan. Kaya itong mga DDS na to walang usad eh. Kaya itong mga DDS na to walang laman ng utak kung hindi parang pulburon eh. Di ba? Tuloy natin.
Junction Shrine Hills ng Davao City Diversion Road. Inakyat ng mga opisyal ang matarik na bahagi ng bundok sa gilid ng highway. May kinuha silang mga cyclone at net sa lugar.
Oo. No.
Possible na mga defects, possible na mga standard ng mga materyales na supposedly na ginagamit ng ayon sa specification na nasa kontrata ng DPWH na pinirmahan ng mga contractors.
Kasama rin sa inspeksyon si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, dating Special Advisor ng ICI.
Nako, nandiyan na naman si Magalong. Ano ginagawa mo dyan, Magalong? Umiepal ka na naman dyan. Umiepal na naman to si Magalong eh, no? Eh. Oo. Diba? Siguro inaano niya, binabantayan niya yung DPWH. Wag yan. Delikado tayo sa kay Duterte dyan. Oh, baka mamaya, diba? Tandaan niyo po, si Magalong po ay isa po sa mga kinatawan. Alam niyo po yung sa 44, okay? Isa po siya sa may mga pananagutan doon. Yan si Magalong. Isa po siya sa may kadahilanan kung bakit nalagasan tayo ng SAP 44. Okay, natatandaan niyo yon sa ano ni panahon ni PNoy, 'di ba yung SAP 44? Meron pong kinalaman si Duterte ron at si Digong at si Magalong, mga kababayan. Okay, so kaya parehas ang ligaw ng bituka nitong dalawa na to.
Oh. Kaya nga panay ang ano niyan eh, pagtatago ng issue ng Duterte kasi maka Duterte yan, mga kababayan. DDS yan. Akala nyo hindi DDS yung hinayupak na yan? DDS po yan.
Tiningnan din nila ang napinsalang bahagi ng flood control project sa Davao River sa bahagi ng Matina Gravahan. May 2023 natapos ang proyekto, pero makalipas lang ng 8 buwan, bumigay ang pakurbang bahagi nito.
Oh, ayan na, kitang-kita ebidensya, mga kababayan. Baka sabihin na naman ng mga DDS dyan, fake news ka, Pikwa. Fake news ka, Birador Pikwa. Walang ganyan sa Davao. Ayan oh. Oh, naka-drone shot yan, <laughs> mga didilis. Ah, naka-drone shot po yan. Oh. Ha? Naka-drone shot yan. Malinaw na malinaw. Oh. So ano yan? 'Di ba? Ano yan? Hindi ba ano yan? Hindi ba ghost, hindi ba ano yan? Substandard yan? Asan yung 51 billion pesos sa isang distrito lang? Oh, isang distrito lang, tatandaan nyo po yan, mga kababayan. Yung binigay kay Pulong Duterte ng kanyang tatay na 51 billion peso, isang distrito lang po yun. Pinakamataas sa kasaysayan ng flood control project yun. O ngayon, di napapahiya kayo. Hindi, ang pangit kasi rito, mga kababayan, panay sila build up ng build up sa mga Duterte, 'di ba? Panay sila build up, pero hindi nila nakikita yung kabulukan ng sistema noon. Oy, shout out ha sa Silang Cavite. Ayan, Jerry Rono, shout out. Yung mga tropa natin diyan sa ano, mga kababayan natin diyan sa Silang Cavite, ayan, shout out sa inyo mga ha? Caviteño, Caviteña, oh, yung mga literal na Caviteño, Caviteña, shout out sa inyo. Mga taga Cavite diyan, shout out.
Matapos daanan
Ayan, pa-like and share pala ng live natin ha.
ng malaking baha at mga debris. Sa footbridge na ito na gawa sa pinagtagpi-tagping kahoy at kawayan, dumadaan ang mga residente matapos bumigay ang bahaging ito ng flood control project. Ayon sa DPWH Central Office, iniutos na nila sa Regional Director ng DPWH 11 na palitan ito ng pedestrian steel bridge. Nauna nang
Oh. Pedestrian steel bridge na. Kasi ito eh, mga kababayan, real talk, real talkan tayo ah.
Ang sabi ng ating mahal na Pangulo, mag-suggest ang mga kongresista, mag-suggest ang mga nasa Senate, ang mga senador ng ano po, ng lifetime, okay? Lifetime na ano, solution. Pangmatagal, long-term solution, okay? Yung tipong pang lifetime na magagamit mo, di ba? Pero ito pong mga ano, tampalasan, nakutong lupa sa Senado at sa ano, Kongreso, eh eto pong mga ito ay gusto lamang nila, 'di ba, ng build, build, build. Oo, para makagawa ng ghost project, mga kababayan. Ah, 'yun ang katotohanan. Ayaw nila nung gusto mangyari ng ating mahal na Pangulo na long-term solution, 'di ba? O, ang gusto kasi nila, mga kababayan, ganito, flood control. Yung drill lang daw ng drill. After 6 months, drilling na naman. After 6 months, drilling na naman. O, walang katapusan drilling, mga kababayan. Oo. Kasi nga, bakit? Kasi kaya gusto ito ng mga kongresista, mga kababayan ko. Kasi dyan sila nakakakuha ng milyon-milyon na kickback. Ah, 'di ba ipapadrill isang araw. Tapos ay, wala naman nakatingin, okay na 'yan. Basta maipakita natin na may drilling na nangyari, okay na 'yan. 'Di ba? Pero walang tamang inspection na nangyayari. Kaya ang gusto ng ating mahal na Pangulo eh long-term solution. Ano ba yung solusyon? Kasi siya may naisip na eh. Ang ating mahal na Pangulo meron ng solusyon para diyan. Na hindi sinasang-ayunan, hindi po sinasang-ayunan ng mga ibang lungsod, ng mga ibang kongresista, 'di ba? Na ang gusto nila eh puro kickback na lang.
Sinabi ng DPWH 11 na nagkaproblema sa road right-of-way kaya hindi agad ito na-repair. Isa sa ilalim
Palusot.com, no? Sana all, no? Miyembro ng palusot.com. Kayo ba naniniwala kayo na ganun ang ano, nangyari? Ako hindi ako naniniwalang ganun nangyari, mga kababayan, ha. Oo, meron talagang hocus-pocus na nangyari rito, 'di ba? Yan ang katotohanan diyan. Meron talaga nangyari.